So mga idol, tetestingin natin yung temperature gauge to. Ayan o. Naka-on yung susi, ayaw gumana. Ngayon, ang gagawin natin para malaman nyo kung paano pagte-testing ng temperature, kung bakit tayo gumana, pupuntahan natin yung temperature sender niya. Ito yung temperature sender niya. Oh. Ngayon, nirerekta natin dito sa body ground. Pag nirekta natin dito sa body ground, kailangan umangat tong temperature sender. Yung temperature gauge niya, yan. Kaya rerekta natin siya ngayon mga idol. Ayan. Nirekta ko siya, oh. Kailangan pag nirekta mo siya, angat siya. Ayan, oh, maangat siya, oh. Ibig sabihin, buo yung linya niya. Ang hanapin lang natin, ang papalitan lang natin dito, yung temperature sender niya. Yun ang may problema sa kanya. Yan lang, ganyan lang po ang pagte-testing ng kung ayaw gumana ng temperature sender, ng temperature gauge nyo. Punta lang kayo doon sa may makina, tingnan nyo lang yung nagsusulong wire na pang nakalagay doon sa temperature sender. Tapos irekta nyo po siya ng ground. Doon nyo po malalaman kung aangat o hindi yung kanya. Pag hindi umangat yan, may problema yung gauge nyo. Pero pag umangat yan, ibig sabihin, ang may problema yung temperature sender niya. Yun lang mga idol, maraming maraming salamat.